Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayon ay magbibigay ulit tayo ng coins kay baby panghulog niya sa kanyang alkansya. So ayan siya. Nangihingi na yeye. Yan. So samahan natin si baby guys na maghulog ulit sa kanyang alkansya. So tara na guys. Hindi na namin paaabutin ng Pasko. Saka pa namin buksan yung alkansya niya. So, say bye-bye baby. Bye-bye. Bye. So, ayan guys. Ang dami na niya. Actually, ano na siya eh. Kalahati na siya eh. Yan o, kalahati na siya. So, tsaka ang bigat niya. Bigat-bigat na niya. Then, Nag-umpisa kasi kami nito nung August. August 6 nag-umpisa nito. Tapos, siya yung pinapahulog namin. Hindi na lang talaga ako nagvi-video nun kasi nag-start na akong sumama yung pakiramdam ko dahil naglilihi na pala ako. So, 2 months akong hindi nakapag-vlog. Yun yung naging reason ko. And nag-ipon lang kami na nag-ipon ni baby nito. Hulog lang kami ng hulog. Pag binibigyan kami ni papa niya ng coins kada uwi niya galing sa work. Kasi Grab delivery rider siya. So, yung mga coins na naiipon niya, ibinibigay niya sa akin. So, naisipan ko maghulog. And naisipan ko na si baby maghulog para hindi maputol hulog. Parang feeling ko mamalasin ako kasi nabubuksan ko yung alkansya ko. Kaya si baby yung pinapahulog ko para continuous yung paghulog ng coins. So, ayan guys. Lapit na natin siyang buksan para hindi na mang-agaw si baby ng bike ng ibang baby. Buksan na natin siya by Sunday kasi naaawa na ako sa baby ko pag lumalabas siya. Eh, nang-aagaw na siya ng bike talaga. <laughs> So, kailangan na natin siyang bilhan para hindi na siya mang-agaw at may sarili na siyang bike.
So guys, yun lang. And thank you for watching and God bless sa lahat. Stay safe everyone and see you in my next vlog. Bye!